Pakita ko lang sa inyo, mga kuys, yung customized double deck natin. With railings yung hagdan, heavy duty and di-assemble yan, mga kuys. Kung napansin nyo, mataas yung harang sa double deck natin kasi bata yung hihiga dyan. And ayan naman pala, mga kuys, yung hagdanan natin. With railings yan para hindi mahuhulog yung bata or walang chance na mahulog, may makakapitan siya. At ito nga pala, mga kuys, yung mismong pinagpapatungan ng foam yan, nahahati pa rin sa dalawa, ayan, nakakalas siya. Bali madali pa rin siya linisin, mga kuys. At napakatibay pala niyan, uugain natin yan, try natin ugain yan. Bali napakaganda talaga ng double deck ng mga kuys, heavy duty talaga. At ayan pala yung pinagpapatungan ng ating double deck, ayan, dalawang tornilyo, tapos meron siyang pinagpapatungan na angle bar para hindi siya malalaglag. Tapos tagdadalawang tornilyo yan, mga kuys, kada dugtungan. Ito nga pala yung anak ng client natin, tuwang-tuwa.
Are you happy?
Yes.
Sobrang cute ng anak ng client na nagpagawa sa atin. Tapos sobrang mabait din ang nagpagawa na yun, lalo-lalo na kay Ma'am Kim tapos sa asawa niya. Shoutout sa inyo, sir and ma'am. Follow nyo naman page natin, mga kuys, kung nagustuhan nyo yung content natin. And ito pala, mga kuys, yung rubber footing ng ating double deck. PM lang kayo, mga kuys, kapag may katanungan kayo or gusto nyo mag-inquire. Yun lang, mga kuys. Peace out!